I-content nyo to sa mga vlogger ha, tsaka sa mga ano ha. O sige, ito na. Sa tingin ko, uh, sa tingin ko kayang tapusin ni Casimero sa eighth round by a knockout ha. Para sa akin kasi sobrang lakas ta at uh, ta compare kay ano Saul Sanchez. Sa tingin ko mas malakas pa rin si Casimero at experience ang advantage ni Casimero dito. Uh, kapag na, nagawa niya ng paraan na maipasok ang suntok niya, eh wala na tayong magagawa kundi maganda na lang sa biglang uh, tulog mode ni Sanchez. No? Ayan po yung aking nakikita, eight round uh, knockout para kay Casimero. Pero ito ha kaibigan, ha, kung sakaling umabot to ng later rounds, eh baka magulat tayo. Eh si Sanchez pwedeng maglabas ng surprise, lalo na eh sigurado ako kondisyon ng unang ginawa nito ha. So yun po. At mabilis din naman itong Sanchez at uh, baka siya pa ay makalamang sa dulo, kaya ang maganda talaga i-knockout na kagad, no? Uh, ni Casimero, no? So yan po yung aking prediction, eight round knockout via Casimero. Uh, assuming that talagang maganda po ang kondisyon ni Casimero, eh uh, wala na tayong magagawa kahit na ano pang sabihin ko o kahit ano pang sabihin nila, kahit uh, galit pa sila sa akin, eh yun po yung aking nakikita. I have to be honest with myself na eight round knockout for Casimero ang aking pong nakikita. Around siguro kung hindi eight, basta um, uh, kasi nakikita ko parang kondisyon naman eh. Sana po ganon, ano? Sana po kondisyon siya. At hindi ko naman makikita na bumaksak agad ng kalaban. So, yun. So, eh, in-knockout niya, pag umabot ng desisyon, tas masipag si Sanchez, eh baka malintikan. Ayan, ano, ano sa tingin niyo sa prediction ko? Reaction, reaction, or violet reaction. <laughs> Violet talaga. Uh, okay, guys. So, yun po yung sa akin ha. Uh, basing on Casimero uh, being conditioned. If he's not conditioned, uh, baka matalo siya ng desisyon. Uh, or worse, wag naman sana mangyari ito, no? Wag naman sana mangyari. Eh, pag wala siya sa condition, eh, sumuko siya. Pinakapangit na mangyari yon. Pinakapangit talaga na mangyari na sumuko siya. Again, ako po ay nagbibigay ng, ng uh, prediction at uh, ina-assume ko po na maganda po ang kondisyon ng parehong boksingero at patas po sila ng playing field. So, kaya po ako nag-come up ng ganyang uh, decision. So, inaral ko po yan na tiningnan ko po yung kanilang mga record, tiningnan ko po, no, kahit na ako'y duda at uh, hindi naman nagbabago yung duda ko sa kondisyon. Uh, pe, uh, pero, you know, pinagbibigyan ko po at nakita ko naman sa mga videos na hindi naman one hundred percent uh, natin nakikita, eh mukhang uh, meron naman siyang ano, meron naman siyang uh, pag-asa talaga na maka-knockout. Yung lakas niya hindi ko talaga maano, hindi ko talaga Uh, at hindi ko matatanggal kahit si Silver Boys, alam naman na malakas si Casimero eh. Uh, pero hindi ko alam kung kaya niyang patumbahin ng early rounds. Uh, I have to give credit kay Saul Sanchez. Yun. Okay, uh, inom lang ako ng konting tsaa and then uh, uh, reaction niya po. Then gusto ko po marinig ang inyong mga prediction. Sa mga hindi po nakaabot, sinabi ko po na sa tingin ko ay kayang tapusin ni Casimero around eight rounds. Uh, at kasi ang dahilan ko ay experience at uh, lakas ni Casimero.